Asa na gud ka ni nakapalit ni tawhanan niyo. Ah, tago-tago pa. Ah, radyo. Bantay lang ka.
One day later.
Ayo.
Samaan? Ah,
Pautanga ko be.
Uy!
Mangutang.
Kuyawa pod nimo oy.
Ano man?
Gahapon lang nakita ta ka dira oh, nag-agi, nagdala-dala kag soft drinks. Sa uban day ka mangutang, hindi man ka magpa
Di man gud to ko kay gisugo man gud ko ato.
Sugo, gitago pa man nimo.
Sugo. Maulaw man ko kay gisugo ra man gud ko man. Magpalit gyud ko diri ah. Pero pwede ko makapalit o ay makautang di ay.
Dili ko pwede magpautang sa imuha.
Ginagod. Suki bitaw ta. Daw na nako 20 o. Coke lang Coke, isa ka litro.
Kuyawa nimo, oy.
Sige nagod.
Dili ko. Bantay bitaw ka ha. Bantay bitaw ka dili mo ano dito ka pa usab og utang diri ha.
Bayaran lagi na ako ni karon Sabado tig sweldo na mo.
Bantay lang ka sunod Sabado ha. Basig sunod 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 katapusan ng mundo. Nagiagihan lang ba ako nimo diri?
Sige lang kay ako tong ingnon buanga atong tahan ay diri didto man ko gipapalit.
Kulang pa ni deposit pa nimo.
Sige lang ako lang nang bayaran karon Sabado.
Sige sige.
Sige, salamat.
Ito na to. Sa ako ang mangutang sa uban mamalit. Way klaro.